Yes, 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 mga katotot. Ganda ng katawan ko, no? <coughs> Hindi, bagong ligo ako ngayon, no? Yummy. Hindi, may kukwento ko sa inyo, mga katotot. Totoong nangyari to. Kinabahan ako. May hinuli kami somewhere in Naic, Cavite. Ang kaso niya is homicide. Pumatay sa loob ng bahay, kaya homicide. <laughs> Hindi. Sa kasong pagpatay, sentence served po siya doon. Sentensyado siya doon. Hinuli namin siya, yung mga year ano yata, hindi ako nagkakamali, 2021 yata, 2020, ganun, mga ganung taon. Kasama ko yung buong tropa, Intel sa Kawaran. Punta kami doon sa Naic, Cavite, around mag-alauna y medya na yata na madaling araw kami dumating doon. So, inikot muna namin yung lugar. Ikot namin, parang subdivision siya eh. So, tinignan namin, may tatalunan siya sa likod. So, nag-iwan kami ng tatlong tao doon sa likuran ng bahay. Tumalon man kasi siya noon, sa likod ng bahay din siya tatalon, di ba? Makakatakbo siya. Tapos, ikot kami. Ikot. Baba kami sa may tapat ng bahay niya. Madaling araw eh, wala talagang gising. Tulog. O kaya gising ka, adik lang gising ng ganong oras. <laughs> Di ba? So, ito na. Papasok kami ng bahay, assault team. May nakabantay din sa labas, may naiwan perimeter. So kami, assault team kami. Pagpasok namin, nahirapan kami pumasok kasi naka-padlock yung gate. May kadena. Buti nang hindi talaga nakalock, kadena lang. So nakatunog siguro si Ungas. Tumahol yung aso. Biglang may kumalampag. Takbo, takbo, takbo. Tatakbuhan na kagad yung tropa, ikot. Kasi baka mamaya umakyat nga ng ano, ipasok kami. Madilim eh, walang ilaw yung bahay. Walang ilaw. Kumbaga parang ano siya eh, parang abandoned na bahay. Doon na siya natutulog. <clears throat> Pasok na kami. Ang pumasok sa bahay, yung ibang tropa, ako dito sa may gilid kasi napansin ko yung aso. Tahol ng tahol, nandun doon sa may ilalim ng puno. Di flashlight. Kasunod ko yung tropa ko, si Red Topilage. Jolly, si Jolly, kaya Jolly. Wala siya doon sa loob ng bahay. Yung aso, nandun sa ilalim ng puno. Hindi ko alam kung anong mangga ba yun o ano. Basta, bayabas yata, bayabas. Puno ng bayabas. Dahan-dahan ako lumapit, di naman nangangagat yung aso, tahol ng tahol. Paglapit ko, hindi naman ako kinagat. So, umakyat ako ng puno para flashlightin yung mga ano, yung paligid. Siyempre, kita mo na pag mataas, di ba? Baka nandoon siya nagtatago. Kasi kumalampag ka nung ano eh, bago kami pumasok eh. Tapos yung, di ba, ito yung puno, ito yung puno hinahawakan ko. Nasa taas na ako. May pader dito sa tapat eh. Katabi ko lang, isang dangkal lang yung pagitan. Ayan yung pader. Tapos bubong na, mayroon siyang firewall. May firewall siya. So, ganun ako na ganun. Mga isang minuto na.
Pag ganun ko dito, nagulat ako, eh, ba? May nagchuchurba! <laughs> Ayun. <laughs> Hindi mo, naka-flashlight ako. Natakot ako. Baka makita ako, sabihin ng boboso ko. Yan ang ginawa ko. Inilawan ko pa rin. <laughs> Ano ko konti. <laughs> Hindi, biro lang. Di po totoo yun. Di ganun naman gano'n. Wala. Walang nagchuchurba, ha? Ganun, ganun. Wala. Pag ganyan ko sa harapan ko, di ba isang dangkal ang pagitan? Nakita ko tiyan. Natakot ako, hindi ko mabitawan yung flashlight eh. Nakahubad kasi siya, naked siya eh. Na, so, alam mo, totoo talaga yung adrenaline rush. Ano, maniwala kayo sa akin. Sobrang gulat ko. Nahawakan ko yung short niya. Puta, naihagis ko siya mula sa bubong hanggang sa baba. Taga-salo, sila pare alota eh. Ah! <laughs> Sinalo niya yung tao eh. Buti na lang, alam niyo ba tawag kinabahan kasi, ang kaso niya nun is, di ba, homicide. Pinagsasaksak niya yung tao. Buti na lang that time, nagulat siya, nataranta siya, naiwan niya yung cellphone niya sa kutsilyo niya doon sa kwarto niya na tinutulugan. Eh paano kung dala niya pala yun? Di ba? Nasikwat na ako. Doon ako kinabahan, doon sa after effect. Kung anong mangyayari sa akin after nun. Hindi ako kinabahan nung papasukin. Kinabahan ako nung natapos nang maaresto yung tao. Kasi ibig sabihin may lapses ako. Oo, may lapses po ako doon. Kasi hindi ako ganong naging maingat, di ba? So, lesson learned. From that time talaga, wag muna mamboso. <laughs> I-check muna talaga yung paligid yun. Yun po yung mga katotot, ha. Totoong nangyari, totoong nangyari yan. Tanong mo sa tropa. Kaya hanggang sa pagpasok ng sasakyan, vape ako ng vape, tsaka yosi ako ng yosi. So, ninervyos ako, ninervyos ako. Anong kasi doon sa nangyari. Ha? Nakatotot, ha? Kaya po, hindi po totoong madali ang trabaho po ng pulis, ha? Kaya sana, lagi niyo po kami susuportahan at maraming maraming salamat po sa pagsusuporta niyo sa inyong mga kapulisan, ha? I love you all. Mwah, mwah. Chop, chop.